Kaniha ra kay kasi text text ha? Kinsa mo ko text text diha?
Ha? Wa oy, si Ron ra ni migo nako.
Si Ron? O si Rona?
Ha? Rona ba? Kinsa Rona?
Ay kong ilara. Ambi nimong phone. Bawo ko na kay magpagtaguan dira.
Sos, ay na lang gud. Mura man ni siya kuan oy.
Unsay murag kuan? Ambi nimo cellphone. Ambi na, ambi na, ambi na, ambi na. Hadlok ka masakpan ni mga kabuang dira.
O ara o, kwa o.
Kinsa manis Shaira?
Classmate na nako.
Classmate nimo? Nganong ka text text mo duha? Hello? Si Chaira ni? Oo, si Chaira ni. Ngano man? Uyab ni ni Martin. Hoy, bitch. Nganong ga text text sa akong uyab?
Ha? Nangutana ra man siya sa assignment namo.
Di man ko bitch. Ikaw tingali. Pagagnaw. Kung di ka bitch, nganong ni-reply pa man siya sa akong uyab? Ay napakig-text-text og balik ay akong uyab ha, kay pugnoon jud ka. Bye.
Unsa mo kay ako amon tong classmate?
Nya. Bitch man to. Kinsa ni si Mandy?
Tag-iya na gitrabahoan akong hotel. Ay naglabti.
Di hilabtan? FYI. Uyab ko nimo. So naa ko'y right nga motawag pud ani niya.
Ngano mo naman sa tawagan?
Para mabulgar imo mga sekreto. Hello? Si Mandy ni? Yes? This is Mandy, the owner of a five-star hotel and resort. Who are you? This is Martin's number. But the voice is not a boy. Aba, Englishera. Ay kog English English kay wa kay angay. Ay napakig-text-text akong uyab ha kay upawan jud ikang bigauna ka.
<laughs> Wala ko yung trabaho ani ugma.
Tungod ra na sa imong pagkakatol. Kinsa lang pud ni si Laila? Nganong naa man ni mga smile-smile nga emoticon dire?
Ay na jud. Lasa lang jud ka.
Kay ngano? Buwagan ko nimo? Suwayi.
Babe, ayaw na. Please, chill.
Sekreto ra kay gaglabok sa imong pagbiga-biga dira, nya mag-chill ra ko dire. Kinsa lagi ni si Laila?
Mama ra na sa kumigo. Tawagin niya suway.
Tawagan jud ko ni. Hello? Si Laila ni? Hunungan na na ang pagbiga-biga nimo sa akong uyab. I-delete na na iyang number kay kung dili, araon ka sa inyo and I will be your worst nightmare Og di nakakatog ever.
What the F? Tanan na lang jud mo silusan.
Nanguyab ka nako nya moreklamo ka nga magselos-selos ko. Ambit imong usa ka phone kay kabaw ko napakay daghang katik.
Babe, adto sa may gawas ha, duwa sa may Dota.
Ay kog Elara. Kabaw ko adtuon nimo Sonya.
Ha? Sonya boy. Taxi ba akong migo?
Ay na lang. Adto na dito. Ay nagbalik diri ha.
Ah, okay. Bahala ka.
O di ba? Tanawa ra. Imo siya kumpiyaan nga ri.
Oh, anak ka mo adto na ko.
Ambot lang nimo. Kabaw ko ganahan kang Sonya.
Unsa naman taong ka? Uy na naman tayo uyab.
Kabaw kong naa kay laing babae. Gikapoy na jud ko. Mas maayo pang magbuwag na lang ta.
Oh, ikaw good. Kung mao na gusto nimo.
O di ba? Ganahan jud ka magigbuwag na ako aron makabiga-biga na ka ngadto.
Ha? Ikaw ra may naingon gikapuya naman ka.
Buot nimo. Hawa na dire. Gawas! Layas!
Okay. Bye.
Nganong sundon man jud nimo ako mga ipang istorya? Ay kunog sunda. Ihag ko be. Ah. O di ba? Bisag hag, di nimo mahatag nako. <laughs>
Anak ka di sundo nimo mga istorya. Hello, bro. Oh. Ay, di ko pwede ron, bro. Di lagi, bro. Di lagi ko pwede mag-basket ron, bro. Idugo ko. Bro, nang tawagi sa tong uyab, wa ko'y load good. Papalit ta siya napkin kanang with wings niya, color green ha. Padali siya, bro. Taga na kag dugo dire. Sayang kining brief na ako, wag ura ba palit sa SM.
Ma! Ma! Palit ko chocolate, be. Oh, chocolate. Barnuts? Ayaw ng barnuts, ma. Kana Nutella.
Hello, babe. Oh. Asa naman ka? Palitin na sa pizza ha.
Kapuya. <laughs> Mamatay na ko. <laughs> Hi, kuya. Kuya, naunsa di ka, kuya? Nagunsa man ka dire? Ko kasi sa kwarto, mangitag laing kuya ngadto.
Lodo. Palihog ko ingon ni Mambi nga di ko makatrabaho ron. Og dago ko animal. <laughs> Asola. Hi babe, how's your day? Ah, naray mo pizza. Alberto sa na ako gipalit ha. Og mo napkin. Babe, green man nga napkin akong giingon. Nganong pink pa na? Out of stock naman ang green nga napkin, babe, good. Daghan siguro kay mga laki gipang dugo ron. Pink na lang ni Bilin. Sige lang, oy. With wings bitaw gihapon na. Hala, oy. Kung ganag pink, oy, bababae na. Hello, babe. Naan ako dire. Hello, babe. Wait sa ha, bago ako na magligo. Mag-ilis ako. Saan may mabagay sa akong shorts, ani, oy? No. No. Bate. No. Babe, asa naman ka? Namlansya pa ako sa akong buhok, babe. Wait lang sa jod. Babe, ganiha ra kay kung gahuwat nimo diri dugay pa ka. Hala, nagmamadali. Pagtuong nako ay kog dali-dali ah. Suko di ay. Okay ra man gud bibi, tana ra gani ta. Sige sige, amping da ha. Waton ti ka bisag madugay pa ka. Love you. Huy, asa naman to kagibutang sa Ginoo? Dugay pa ka diha kay mouli na ko. Kadugay ba taw nimo? Uy, gilamok na ko dire. Lagi-lagi abot na ko, babe. Grabe sa 2 minutes late ra gani. After sex. Babe, gikuptan palagi na nimo. You want more? Ha? Di, babe, oy. Nya, nganong gigunitan pa man na nimo, babe? Naa lang ko'y na-miss. Kinsa man, babe? Ex nimo sa? Dili. Sa una man gud, babe. Naa siya ingon ani. Hi, Mega. Pwede mga ignam? Nga naman. Mo text ka, mo reply ko, na magka-text mo ta, magka-friends ta, maglaglaag ta, magkauyab ta, then magbinuang ka niya, masakitan ra ko og magbuwag ra tanga animala ka. Pahawa dre. <laughs> Paspas ra kami. Di, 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 ni akong ultimate crush, dai. <laughs> Gwapuhan siya niya, oy.
Ano sa baka ni siya maako? Hello babe, asa na ka? Ganiha ra ko gahuwat diri. Ah, sige, sige, sige babe. Amping ha. Love you. <gasps> Nana siya uyab. Wala ko na-inform. <laughs> Ano, pero meron mo ko mailugan. <laughs> Sige lang, makamove on ako. <laughs> Move on ako. <laughs> Ka-move on ako na daghan diha. Hi guys! So, nako i-share ninyo about sa na-discover nako aning Chuckie nga chocolate milk drink. So, last week, niadto kog 7-Eleven para mapalit ani. Then, karon na nako giablihan. So, pag abli nako, na siya ko kay tanawa ninyo. Kita mo ana. Wait, akong ibalhin og glass para maklaro. Tanawa. Kita mo ana. Diba? Gamay ra kay siyag sud. Kay ngano, na-slide ko og nausig ang uban. Kita mo ana. Plus, nabukol pagyud ko. Sakit kayo. Muna nga ako na lang tambalan og sakit jud siya guys, si Mada. So mao to guys, kung mopalit gyud mo Chuckie, pag hinahinay lang mo aron di mo madisgrasya ba.